Hello guys, narito tayo ngayon sa parting Kasay. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung lumubog na uh, buong karsada siya. Ayan, ito siya, yung karsada niya. And then, ang nangyari guys is lumubog. Lumubog yung pinakang part niya. Ito. Ayan. Ito yung nangyari. Ayan, nakakatakot guys sapagkat ito, mula doon guys sa, sa tabi na yon, ayan. Yan ay karsada na lumubog. Ayan. Kung makikita nyo sa background ko guys, yan yung nangyari. Yung pinakang lampas ano siya eh, ang natira na lang itong tabi na wala pa siya sa one fourth. Wala pa siya sa one fourth yung uh, nangyari na ito. Ito yung guys yung nangyaring ulan din nung mga nakaraan. Ayan, pinuntahan ko, pinupuntahan ko guys yung mga uh, dapat maaksyonan agad ng gobyerno. Ayan, ito siya. Ayan, papakita ko sa inyo yung actual and then yung ayan siya guys, kung makikita nyo siya, nandun natabunan niya, natabunan guys yung pinakang uh, imbornal niya ito. Ayan, hanggang dito siya, may bitak siya sa lupa. Ayan. Ayan, ang nakakatakot ito guys, talagang yung buong, yung pabilog siya, pabilog siya guys na talagang lumubog. Yun ang nakakatakot dito guys. Ayan, sa ano guys, maigit may natirang kahit kaunting dadaanan ng uh, motorcycle car or motor, pwede pwede dito. Ayan, ito lang ang naano na ng mga andito na talagang lumubog yung karsada. Lumubog siya. Ayan, may pupuntahan pa tayo guys na part ng Akasay na ito guys ay lumubog din. Ayan ha. Lumubog din siya. Ayan, kung makikita nyo siya guys, sobrang hirap. Sobrang hirap ng uh, dinaraanan ng mga uh, mga tao papunta sa Butangyad. Ayan. Sobrang hirap. Naglalakad sila sa part na ito kasi hindi siya pwedeng uh, sakyan. Ayan. Pupunta pa rin tayo guys doon sa kabila.
May isa pa po ritong lumubog ang karsada. Sana maaksyon na agad ito ng uh, pamahalaan para naman hindi po mahirapan ang ating mga kababayan. Ayan, ang ating mga kababayan na aurorahin ay talaga namang naghihirap dito sa papunta po siyang uh, Butangyad. Ayan, kasi gumuho siya nung kasagsagan ng malakas na ulan. Kasi ang nangyari dito guys, ang nangyari dito is bumara yung la, yung pinakang loob ng imbornal na yon. Yung nakikita ninyo yung nasa ibaba na yon is bumara yung pinakang loob niya. Ang nangyari, nung bumara siya, yung tubig, yung tubig is pumunta na siya rito sa ibabaw. Kaya siya is bumagsak, lumambot yung pinakang ibabaw rin ng lupa niya. Ganun yung ah, nangyari dito. Ayan. Sobrang hirap ng dinaranas ng ah, mga taga rito. Ayan, pupunta tayo uli guys doon sa kabila naman. Papakita ko rin sa inyo yung lumubog din siya, lumubog din siya. Ayan, ano na siya, concrete na siya, pero lumubog din yung pinakang karsada niya. Ayan. Isa pang kamalian dito sa bridge na ito guys, isang kamalian is mataas yung pinakang karsada. Yon, kung makikita nyo yung karsada na yun, mataas yung karsada na yon. And then itong bridge niya is mababa. Ayan, kung makikita niyo guys ha. Ayan, pataas siya doon. Di, itong bridge is mababa. Ayan, ang nangyari is ito. Ayan, kapag ka bumabaha is tumataas siya dito. Kasi, ayan, ang nangyari is pabara siya, bumabara yung pinakang ilalim. Ayan, pinakang ilalim niya is bumabara. Kasi mababa siya eh. Dapat ang ginawa dito ng uh, kung sino man gumawa nito is pinataasan nila yung pinakang bridge niya. Hindi ka siya, hindi siya halos kapantay ng tubig. Kung napapansin nyo ba guys yung ano, ayan. Kung napapansin niyo siya dito sa pinakataas ko, ayan, mataas siya. And then, pagbaba mo siya doon, nandun yung bridge. Ayan. Kaya kapag ka konting ulan siya guys, walang makakadaan dito. Walang makakadaan, kundi Hihintayin humupa yung pinakang baha niya. Nakikita kong mali lang guys, yung mali nila is hindi nila pinataasan eh. Hindi nila pinataasan yung bridge. Ayan. Kaya nangyari eh ganito. Ayan. Tapos yung pinakang uh, ilalim niya, yung pinakang kanal niya is barado na ng uh, lupa or putik. Kaya kapag kaka umuulan is dito na siya dumadaan. Dito na dumadaan yung tubig sa pinakang ibabaw na ito. Kaya wala talaga makakadaan na tao. Wala makakadaan na sasakyan kahit anong sasakyan. Ito pa ang isang tulay na ito or itong isang kalsada na ito ang unti-unting paglubog.